Hello mga kananay, sa mga araw na to ay magluluto nga po pala ako ng ginataang langka.
Bali,
nabili ko nga po pala itong langka mga kananay sa mga nagro-rolling dito po sa amin.
Nabili
ko nga ito ng 80 pesos mga kananay dahil nga po ang per kilo is 25 pesos.
Medyo
malaki na rin mga kananay, ay saktong-sakto na po sa amin ito at sobra na nga po sa aming tatlo ng aking mga anak na ang aming ulamin.
Bali,
hinati ko na nga po pala dyan mga kananay sa gitna.
At kailangan
mga kananay, pag binalatan po natin itong langka, maglalagay nga po pala tayo ng oil sa ating kamay at sa ating kutsilyo at sangkalan.
ay At
para sa ganun mga kananays, yung katas ng langka hindi didikit sa ating mga kamay.
para Dahil
nga po yung katas ng langka mga kananays ay sobrang napakalagkit.
At
syempre nakakamansa na rin po ito sa ating kamay or di kaya sa ating mga damit.
Bali,
Yung kalahating langka lang po ang ating lulutuin ngayon mga kananays at nahiwa ko na nga ito.
Bali,
ang isasahog lang po natin mga kananays ay manok.
Bali,
Itong manok lamang po ang aming available dito sa aming bahay mga kananays, kaya manok na nga lang ang aking sasahog.
Pero
nakadepende naman po sa inyo mga kananays kung paano kayo magluto, kung ano naman po yung gusto nyong isahog sa langka.
Hindi
naman po kasi tayo pare-pareho sa pagluluto ng ating mga ulam, di ba mga kananay? So tara, samahan niyo po akong magluto today.
Small town, big heart, building dreams that always fall apart. Slow days, fast cars, nowhere to go, so we stay where we are. There's only one way in and one way out. Seems like it's always cloudy in this town. I'll find sunshine in the rain. I'll let the storm wash me away. To the other side of that one stop sign. We've been scared of our whole lives. I'll find hope in lonely days. I'll find sunshine in the rain. Dad's gone, 9 to 5, works real hard at keeping on the lights of that neon sign. Mom's glued to the TV, all her answers laid out on that screen, watching Jeopardy. The weather lady's nowhere to be found, 'cause it's always cloudy in this town. I'll find sunshine in the rain. I'll let the storm wash me.
Hours later.
Ngayon lang kayo?
Oh, say hi karon. Hi. <laughs> Hi. <laughs> Bali, nandito na nga po pala ulit yung mga kaklase ng aking mga anak. At ito na nga, nag-prepare nga po pala ako ng juice ng aming iinumin.
At
syempre, para masarap ang ating juice mga kananays, bali naglagay na nga rin po ako ng isang yelo dito sa aming juice. At magsasandok na nga rin po ako ng ulam mga kananays dahil nga po talagang gutom ng aking sikmura kakahintay sa kanila. Nakasandok na nga ako mga kananays, ay pinaupo ko na nga po sila dito sa baba dahil nga po sa table namin mga kananays ay hindi po kami kasya. Bali yung tables lang po namin kasi mga kananays, bali 4 persons nga lang po, kaya dito ko na nga po sila pinaupo sa baba.
At syempre,
Bago po kami kumain mga kananays ay hindi po mawawala sa amin ang pagpipray.
Oh, hi. Oh. Kain po tayo. Ayan, mga bisita ni Nicole, grade 4. Yung ulam nung isa is, ano yan, Mika?
Bulok na.
Oh, tapos adobo or toyo?
Toyo.
Toyo. Tapos itong isa naman, fried chicken. Tapos yung isa, adobong manok. Ay, yung isa, ikaw anong ulam mo, nanay?
Adobo.
Adobong baboy or manok?
Manok daw.
Manok? Ah, baboy. Tapos yung sa amin is ginataang langka. O, kain na kayo. Pakabusog kayo, ah. Habang nga kumakain yung mga kaklase ng aking anak mga kananays, ay ito naman po kami ng aking bunso. Dito nga po kami sa table kakain. Medyo nahihiya pa nga sa akin yung mga kaklase ng aking mga anak mga kananays. Pang 2 days na nga po sila pumunta dito sa bahay mga kananays para mag-lunch. Yung ibang kaklase kasi ng aking mga anak mga kananays ay medyo malayo-layo ang kanilang mga bahay kaya nagbabaon po sila. Tapos na nga kaming kumain mga kananays ay hinugasan ko nga po pala ang kanilang mga baunan.
At dahil
nga may spaghetti po akong niluto mga kananays ay binigyan ko na nga po sila.
At para
mamayang hapon mga kananays may mga merienda sila sa school.
Sa
una nga mga kananays talagang nahihiya nga po sila.
Kaya sabi
Ko wag na silang mahiya dahil nga po kami-kami lang naman na lamang ang aking video mga kananays.
Hanggang dito